Good di mga guys, ito pa tayo ngayon sa, ano, sa po no, may mga customer pa tayo ngayon ito ngayon ano, na dumating ayan po oh, ayan po sila Ayan, mga guys Ayan po oh Yung kahit sa dulo pa, mayroon pa rin sa dulo Ayan, sa pa rin At yan, yan uh, Kung gusto nyo mapunta po dito sa aming ano, uh, Sa aming uh, ang restaurant po ay pwede kayo punta po dito. Dito pa lang po sa amin yan sa Bicol po. Dito pa yan sa Camarines Sur. Dito pa lang sa San Vicente po siya. Lagunoy siya. Lagunoy. Dito po sa nila yan. Yan po. Yan po. At mga tatis lang ng video No? At para proof po talaga na may tao po dito sa aming restaurant. Yan po. Sige po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat yan. Mga guys. Sige po. Pasok po tayo dyan sa ating restaurant. Restaurant po namin ay si Cafe Ciudad. Yan po. Ano. b u e n o Marami po kami itong mga bilis po rito na, ano, na, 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 na pwede niyo pagpapilian. Mga, mga fried chicken, na Paris, uh, Paris, Paris Overload, yan, uh, with rice, meron mga uh, barbecue, may fried chicken, may mga ano, may mga ano kami, mga salada, may mga pipino kami dito. Marami po, marami po ipagpapilian po rito, marami po. Eh. Ito po ang aming mga menu, Ayan po, oh. yan po ang aming mga menu, yan po pagpapilihan po ninyo yan, Ayan po. Ayan po mga guys, yan pwede pa pilihan dyan. pwede pa sa loob, yan po, no? Ayan po guys, oh, yan, oh. Eh. Yan po, pwede yung pagpilihan ng aming mga, ano, mga, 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 po yan. mga, eh. Ayan po mga guys, yan. Ayan po ang pwede niya pagpila ng ating mga menu. Yan. Ito lang po yan sa ano, sa Kape Ciudad. Yan, po. Ayan po, po Kape Ciudad po yan. Eh. Ayan po ang pangalan niya. Ayan, hindi makita. Maliit eh. Yan, oh. Ayan, yan, no? Ayan, yan, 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 yan. Ayan, ayan, ayan. Cafe Ciudad. Yan po ang aming restaurant dito sa San Francisco Laguna yung Camarines Sur. Eh. Oh, Ako, lumabo, lumabo yata, lumabo. Lumabo po ang aming video. Ayan, no? Oh. Nagumoy siya ata. Sige po, no? maraming salamat po sa inyo lahat yan. At po ay takilingin niyo po. Takilingin niyo po ang aming uh, restaurant. Ako po yung muli papasalamat po sa inyo dyan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po ay kita po sa amin, cafe chudad po. No? Sige marami, po, maraming maraming salamat po sa inyo. Babay okay na po. Yan. Thank you for watching.